This is Cham Studio, guys.
Team Biohazard, ang team natin.
Ay, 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 ay. Team A Innocent.
Team Monica, hello! This is Cham Studio. Ay, ito pinsan ko, binato na ako kasi maingay daw ako. Nagulat siya sa kagandahan ko raw. <laughs> Hindi niya alam na mana ako sa kanya. Pakita sa ayo. Ito na ako.
Ayan.
Magkasama na kami ng Faith.
Ito na po yung ipapa-order namin, guys. Ito na po yung orderin na yan. Tapos ito, magra-rice siya. Pero tapos na po kasi kaming kumain. Naantay na lang po namin siyang dumating.
Tapos, papakain nila sa akin lahat.
Ayan. Tapos siya na lang kakain yan. Ayan. Kasi tapos na kami kumain eh.
Yan, itong account. Ang dawa, oh. Dawa. Ay nga. Hi!
Nag-vlog siya habang kumakain. Ayan siya, guys. Gutom na gutom. Hindi pa yan nag-lunch. Ngayon pa lang yung lunch niya. Kaya ayan. Nagutom si Mate Cham Studio.
Kain tayo, guys.
Ayan. So guys, ngayon lang po kakain si Mate Cham Studio. Hi Mate! Ang ganda-ganda ng aking classmate.
Kain muna tayo, guys.
O, diba?
Bira lang kami magkita.
Ayan. So, last namin kita is, December.
Oh.
Mate, no? December. Tapos ngayon, ano na siya, August 1.
Ang tagal-tagal magkita.
Ayan. Ito yung pagkain niya. Kumain na po kami, kaya siya na lang yung kakain ngayon. Ayan. Inayos pa niya. Ayan ang tira namin. Tira sa kanya. <laughs>
Kain muna ako, guys, kasi nagugutom talaga ako.
Ayan.
Ayan yung pagkain natin, oh.
Ayan.
Ayan. Ano pa yan?
Kinain namin yung iba.
Ayan.
Tira lang sa kanya. <laughs>
Saka yan, may isa, gabi-video. <laughs>
Ayan. Hi! Hello, everyone! Welcome to Cham Studio. <laughs> Ayan siya. Vlog, vlog, vlog!
Diba? Shout out sa tanan.
<laughs> Shout out po sa lahat sa aming team, Your Energy, Team Martelio, Team Kokak, Team Innocent, Team Biohazard. Mega, mega love shout out sa lahat. Ayan ang siya.
Yum, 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 yum. Ngayon, ako malang model dito.
Sakto dyan ang oras ni mo. Magkuan, magkuan pa kailangan na. <laughs> Kaon.
Hoy, ingon ka na kay Kuan ron. O, ugma pa?
Ano man?
Premiere?
Ugma pa, uy.
Ugma pa?
Domingo ba karon? Domingo pa.
Ayan. Thank you so much, May. Thank you so much for this. So, ayan, May Cham Studio, my classmates in high school.
Welcome. <laughs>
Bigay niya, guys. Ayan po siya. Dapat may ano ako nito, yung tawag dyan, yung,
Ayan guys, oh. <laughs> Kaparis pa yan dalawa.
ay, wow! Ayan, oh.
<laughs> Ayan oh.
Paris po. Ano, eh, kani?
Bago kay na, buyag. Imna na.
Nice lagi ni siya, may
Uy, imported kay na, uy.
vitamin B6 o B1.
Sa agency na ako na nga bag-o. Libre mitanan.
Ano nice. Uy, daghanap kay ani.
Daghan man pud ko ah.
Ayan, guys. So, collection niya. Tapos, sige, hatag niya sa ako. Binigay niya sa akin yung collection niya.
Oh.
See? Nasa okay. So, hindi po ito pwedeng gamitin kay i-display sa aming cabinet.
Alas kana may akong dugay kay gitaguan. Akan kutsara pe kanang isa kana ang ingon ng special kana.
Ayan, oh, ano. Kani?
Dili kani oh, kani oh. Na ako nang gibutang dia kay wa ko butanganan. <laughs>
Ayan siya, guys. Ay, wow.
Oh, tawa ayo ayo jud tarunga gyud na ha.
Ayun, ganda-ganda. Oo, oo. Set, ay, nice kaayo.
Isa ka set nako. Kuhaan nako ba?
Hmm?
Oh, ayan.
Nice kayo design.
Ayan siya.
Look, guys. Maganda yung design niya, guys. Tapos malaki. Pwede siyang pang-serve sa mga yun, may party.
Pang-serving lang siya. Oh, for special only. <laughs>
Para sa special na occasion.
Okay, basig itaral na ba?
Ayan. Kaya nagdalo na sa mga taon.
<laughs> Bookmark. Mark.
Bookmark. Ayan, thank you so much, May.
Pwede yan. Tapos,
Ice cream?
ice cream na parang pins, ball pen.
Ay?
Style lang siya.
Hello, oy, ang ganda-ganda.
<laughs> Ayan.
Ayan. Uy, daghan ba, ani? Uy, makaulaw ko ayo.
Mo kaulaw.
Daghan kayo siya gipanghatag na ako, guys. Ayan pa, mayroon pa siyang pampawala ng eye bags.
Relax.
O, diba? Thank you so much, May.
Ayan, kain muna ako habang nag-video ako sa kanya.
Ayan, tapos after nito, guys, papasyal kami doon sa labas. Ipapasyal ko si ang working place ko, and then pinapunta ko siya dito.
Bisita niya ako dito. <laughs>
Ayan. Ayan, ganda-ganda. Ayan, tapos na siyang kumain, guys. Tapos na siyang kumain, tapos pahinga lang siya saglit.
Ang sarap ng ano, 7 Up.
Aalis po kami. Ayan, yan. Yan. Oh, andito na po yung mga pinagkainan niya.
Ayan na, wala na, ubos na.
<laughs> Wala, ubos na lahat. Ayan siya, guys. And guys, andito na po kami sa may tinatambayan namin minsan.
Ayan guys.
Lagi pala. <laughs> Nahulog yung cellphone. <laughs>
Naapil pa sa video. Oh no, my gosh.
Nahulog. Ay, nahulog yung cellphone ni May Cham Studio. Ayan guys, as you can see yung mga vlog ko po. Andito po kami. Pinasyal ko siya dito sa may Belcher's Bay Promenade.
Hi everyone! So, ayan nga po, kanina po kasi nung nag-vlog ako kasama ko sa studio, naglobat po yung cellphone ko guys. So, hindi ko po natapos yung vlog ko. After namin pumunta sa may Belcher's Bay Promenade, nalobat po yung cellphone ko. Meron po siyang power bank pero hindi rin ako nagdala ng cord. May binigay po si Cham sa akin. Gift niya po nung nag-monetize ako. Nakaka-touch naman. Tapos sabi ko, ipakita ko sa inyo yung mga binigay niya. Actually, nandun na yung video doon sa bandang middle ng video na to. Pero hindi kasi siya malinaw. Kaya gusto kong ulitin yung mga binigay niya sa akin. Gusto kong tingnan ulit at ipapakita ko rin sa inyo guys kung ano yung mga binigay niya sa akin. Ayan siya po. First, ito po siya. Ang dami niyang binigay. Kaya sabi ko, bakit ang dami? Nakakahiya. Pero syempre, thankful ako dahil binigay niya sa akin to. Actually, yung si Cham Studio, napakabait na ano niyan, tao. Way back high school, third year lang kami nagkakilala niyan. Magkahiwalay yung classroom namin. Pero friend kami niyan, nagbabatian kami niyan. Tapos fourth year high school, nag-transfer siya sa ibang school. Wala kaming communication. Until 2016, nag-meet kami uli sa may isang place dito sa Hong Kong. Doon sa may North Point. Tapos, ayun, nagchikahan hanggang sa nagkaroon na kami ng communication. Nagkita kami ulit nito lang birthday ng isang friend ko, tas pinsan din niya last December. Yun ang second meet namin. Ako po sa inyo kung ano yung mga binigay niya sa akin. First, ito siya. Ayan. Sobrang cute. Ano siya? Yung, ang tawag dito, hindi ko ma-explain. Ayan. May kasama siya, guys. Hindi siya nag-iisa. Sana all hindi nag-iisa, charot. Ayan siya. <laughs> Ayan siya, may pares. Ayan, ang ganda-ganda, ang cute-cute. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ang ganda. Sa bahay namin, mga ganito. Pero hindi ko alam kung okay pa ba ngayon. Ayan, ayan. Ito, tapos ilagay ko siya dito. Muna siya dyan. Ayan, tapos yung iba po nating titingnan is, ito po siya.
Ayan, vitamin supplement with black garlic, vitamin B6, and vitamin B1. Try ko din to. Actually, may vitamins po ako dito. Vitamin C. Yun lang po yung tinitake ko. Tapos, ayan, binigay niya sa akin. Ito yung lagayan, guys, kasi wala daw siyang lagayan. Sabi, akala ko nga, ano eh, tripod. Pero guys, ang ganda ng spoon, fork, and knife. Pang mayaman. Ayan. Collection niya, guys, din. Parang ayokong gamitin kasi mamahalin. Ayan. Pero gusto ko tong i-display na lang. Siyempre, bigay sa akin, dapat iingatan ko at ikikip ko. Collection niya ulit. Ayan, sobrang nakakatuwa si Chams. Chams Studio. Shout out. Thank you so much for this, mate. Napakaganda, guys. Ayan, gusto ko tong i-display sa bahay namin. I-display ko na lang, hindi ko gagamitin. <laughs> Meron pa siyang binigay sa akin, guys. Madami siyang binigay. Ito siya, guys. Ice cream cone. Ayan, binigay niya. Ayan, gift niya sa akin. Ayan. Tapos, ballpen siya. Ballpen daw to. Hindi ko alam kung ballpen nga. Ayan. Ay, oo guys. Ballpen. Ballpen siya. Ayan, oh. Para siyang sign pen. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Sign pen. Kaliwete kasi ako. Ayan, oh. Sulatan ko yung kamay ko. Ayan siya. Tatanggal din naman. Ang ganda. Ganda-ganda na to. Ayan, may binigay din siya sa akin kutsara, maliliit. Ayan. So, ngayon, bubuksan ko. Tapos ipapakita ko sa inyo isa-isa, guys. Ayan. Ayan yung mga collection niya. Da, ayan o. Ayan siya, guys. Teaspoon. Teaspoon. May, anong tawag dito? Yung fork ata ito. Tapos, meron din siyang fork. Wood. Ayan. Ito, guys. Tapos, meron din, oh, ayan. Kita. Ayan siya. Ayan. Ayan.
Ang ganda, ang ganda niya. Ayan na siya. Ayan. Tas ito, Re-Young Gel Medical siya, guys. Ayan na. Dalawa siya. Dalawa yung binigay niya sa akin. Ayan. So, ayun. Tapos na po akong na pinakita sa inyo yung mga binigay ni Mate Jam Studio. That's all for today's video, guys. I hope you like my videos. Please don't forget to subscribe, click the notification bell so updated kayo sa mga videos ko. And please comment down below or share. Once again, keep safe. God bless us all. Bye!